Magandang araw sa mga giliw kong tagapakinig. Saan man kayo nagmula, malugod ko kayong binabati. Suliranin ko po ngayon ay sa inyo ikakandili. Sa aking iibigin, tulungan niyo po akong pumili. Sino nga ba ang nararapat na mag-angkin ng aking puso? Sinong makapag-iingat sa hindi sa akin bibigo? Sino bang ang pag-ibig ay hindi maglalaho? Sino bang inadya ni Bathala na tumimo? Si malakas ba o si mabait? Ang sa puso ko'y bibingwit. Si mayaman ba o si matalino? Ang sa puso ko'y mananalo. Ang singsing ko'y handa ng ihagis sa karagatan, at ang pag-ibig niya ay akin nang mapatunayan. Sino nga ba ang makasasagot sa aking mga katanungan at makapagpapatunay na sa pag-ibig ko'y nakalaan? Maraming salamat, ama ko at ina. Uumpisahan ko na po ang tanong sa kanila. Mga Ginoo, kung tunay ang inyong pagsinta, tanong ko'y pakinggan at pakisagot na. Sa inyong pagtungo sa aming tahanan, ilang bulaklak sa hardin ang inyong napansin sa daan? Inyong sagutin at ng aking malaman at mapagtanto kung kotalas ng puso't ninyo't isipan. Opo, ina, nais ko na pong ihayag. Ikalawang katanungan na sa akin ay bibihag. Mga Ginoo, hanggang kailan kaya ninyo mahihintay ang pag-ibig ko sa sakaling di kagad maibigay? Opo, ina, bagamat mayroon ng napupusuan, nais ko pong ihayag ikatlo kong katanungan. Gamit po ito, nais kong malaman ilang bahagi ng puso sa aking kanilang laan. Makikisig ng Ginoo, nais kong mapagtanto ano ang bilang ko sa inyong puso. Kung isa sa lansan ang inyong pinahahalagaan, pang-ilan kaya ang ngalan ko sa mabibibilang? Opo, ina at aking ama, ako po ay nakapili ng handa ng aking puso na iaalay sa binatang makakapiling sa habang buhay. Ginoong Hagibis, Kakisigan mo'y hinahangaan ko. Sa taglay mong lakas ay bilib ako sa'yo. Ganun pa man ipagpaumanhin mo. May napaglaanan na ang aking puso. Ginoong Manaloto, iyong intensyon ay kahanga-hanga. Ang pagginhawain ang buhay kong sadya. Ngunit ipagpatawad dahil iyong adhika, di lubos na mahalaga sa akin anumang langya. Ginoong Filomeno, ako'y lubos mong pinabilib sa iyong talino, wala sa iyong makadaig. Subalit ipagpaumanhin mo ding pilit mga kaalaman ng mundo di ko nais malamang ibig. Ang puso ko'y nais kong ilaan sa isang ginoong alam kong ito'y iingatan, sa binatang handang laging gumalang at maghintay ng magpasa walang hanggan. Sa isang ginoong di tumitingin sa ibang bulaklak, sa ginoong handang maghihintay sa pagputi ng uwak, at higit sa lahat sa ginoong marunong kumilala sa poong lumikha sa aming dalawa. Ginoong Sabio, ikaw ang aking napili, at sa aking puso ay tunay na nagwagi. Ama at inay, siya po ang nararapat sa aking puso mag-aalaga at mag-ingat.